Maayong gabi, no, maayong gabi once again, maayong adlaw sa inyo ang tanan. Kung gabi, buntag ba ninyo ni makita nga live. 30 days na ni mawala, no, mawala ra pud ni kay live man. So, nana ko gi-post nga official statement nako sa ako ang page nga ginabawalan na nako sukad karon ang paggamit sa akong kanta nga Herbal na Utan, especially sa eliasjtv Band. eliasjtv Band, dili na ko mosugot nga inyong gamiton akong kanta bisag asa ninyo nga mga tukar. Kay ikaw mismo wala mo nananghid sa kuha nga inyo nang gamiton nga kanta. Karon lang ko ni istorya ani. Tanawa na unsa naka buutan na inyo ang idol. Kung naa pa kay tarong nga paminsar, ni chat ka sa kuha, nananghid kag tarong, pero kana wala nimo gibuhat. Nasobrahan na ka. Mao na nga ako nag-ingon sa inyo ha. Ayaw na gyud ninyo gamita ang ako ang kanta kay kung makabalo ko nga gigamit na ninyo akong kanta sa asa ninyo nga lugar nga manukar mo, pabayron ta mog dako kay ako na ako'y katungod ana because that is my intellectual property. Ako ang original nga kanta. Kung gusto gyud ninyo kantahon, aw i-PM ko ninyo kay pabayron ta mog mahal. Mao na na unta nagklaruhay ta. Kung kantahon ninyo, way problema. Pabayron tamo og dako. Ana ra, opisyal na ko ni nga statement. Sukad karon, ako nagaingon, ako si Rudy Tagsip, ang original composer sa Herbal na Utan, ako nagaingon kaninyong tanan nga sukad karon dili na nako tugtan nga gamiton akong kanta nga Herbal na Utan, especially ang mukaber eliasjtv Band. Unta nagkasinabtanay itang tanan, especially Elias Idol, hinaot nga maabot ni nimo nga mensahe. Og hangyo lang ko nga ayaw na gyud intawon ninyo gamita akong kanta nga Herbal na Utan. Palihog lang samot na sa inyong mga binastos og sinampangko nga mga trabaho. Ako among ko'y problema na akong kanta. Bisag kinsa pwede mo kanta na, ayaw lang ninyo bastusa kay kana kabalo ka na kinabuhi na ko na. Ako anang bahandi diri sa kalibutan nga inanaon rin nimo pagkaway ayo gud nimo. Wa pa ka nananghid. Grabe kag power, dili makaya. Grabe gud ka power. Ako nagulat ra ko sa imong inana, anto ron pila na ka kantahan ninyo gigamit na akong kanta, wa gyud mo nananghid. Pagka na lang ninyo kabastos ba ninyo? Diya nimo makita ang tao kung unsa kabuutan, di ba? Dili mananghid. Gamiton pa gyud binastos ang kanta. Wa pa'y saktong credit.
Ako mosugot ko nga gamiton ninyo, pero i-PM dayon ko ninyo directly. Example, na mo'y tukar karon or ugma. Mananghid mo daan ahead of time, 2 days baka or 3 days. Dili ko mosugot nga mo chat mo nga karon dayon yung event, dapat ahead of time pa mananghid na mo kay pabayron tamog mahal. Ayan ninyo na makanta akong kanta. Naot na kasinabtanay ta. Once again, eliasjtv Band, eliasjtv Band. Hinaot makabot ni nimo nga mensahe. Dili na nako ipagamit sa inyo ha akong kanta nga Herbal na Utan. Daghang salamat sa pagsabot. Og sa tanan nga nagtan-aw ani nga live karon, salamat, salamat. Hinaot makaabot ni nga mensahe sa inyong idol eliasjtv. Much love. Padayon ra gyapon mo mga idol sa inyong sinampang ko nga trabaho. Much love. Mwah. Love you. Amping mo kanunay.